Hello guys, good morning. So ayan, papakita ko yung aking Supremo, Honda Supremo 150. So, ang problema ng aking motor is kapag sobrang mainit na yung makina is biglang napapatay or nawawala ng kuryente. Sabi nga nila, sabi daw ng mga iba na yung sabi sa akin, sunog daw yung stator. So ginawa ko, may tinignan ako sa YouTube na hindi mo na raw kailangan buksan yung loob. Sa pag-test, paggamit mo pa lang ng tester, makita mo na kung sira yung stator mo. So dapat daw mag-range siya ng 0.5 to 1.5 ohms. So pag bumababa ng 1.5, ibig sabihin sira na yung stator nyo. Yun ang sabi nila. So mas maganda yung tingnan nyo boys, huwag kayong mapaniwala. Ibuksan yung makina. So ayan, tinatanggal ko na yan yung connector para matest natin talaga kung talagang may sira. Kung talagang tama yung hula nila, nasunog yung stator o sira yung stator. So yan guys, pinapakita ko sa inyo na 0.3 yung lumalabas, 0.3 lang. So ibig sabihin, di bumaba, di maabot ng 0.5. So sabi na may sira daw. So mas maganda pa rin guys, tip ko sa inyo is buksan nyo. Kasi nakwento ko sa boss doon sa technician, yung talagang magandang technician, sa technician dito malapit lang sa amin. Sabi, kwento ko sa niya, sabi ko boss, pag tumatakbo na yung motor ko, pag sa sobrang init, biglang nawawala ng kuryente, biglang namamatay. Tapos pag pinahingahan ko siya, is pirang minuto, tapos tatakbo naman siya. Sabi niya sa akin, okay ba yung battery nyo? Sabi ko, sir, okay na okay yung battery, may busina, may ilaw, nagcha-charge siya. So, charge ko, okay. So boss, nga hindi stator yung problema niyan, hindi sunog ang stator niya. Ang problema niyan, kaya okay nga boss, nga bibili ka agad ng pulsator kung magkano mo yung, magkano ka bibili agad boss ng stator, kasi magkano bang stator na original? 3,500. Bibili ka agad ng original. Kasi nakabit sa motor mo is original pa yan. Mas maganda mga guys, check nyo pa rin sa magandang technician, sa magaling na technician. Pa-check nyo yung motor mo. So ginawa ko, pina-check ko siya. So yan, na-find out talaga ng technician, ang problema ng motor ko is hindi naman talaga sunog yung stator. Yung pulsator talaga yung problema. Kasi pag sobrang init na daw, biglang hindi na gumagana yung magnet. Yung magnet yan, hindi na naglalabas ng kuryente. Kaya yun naging problema ng pulsator or stator natin. Hindi na mag-produce ng kuryente yan pag sobrang init na. So hindi ibig sabihin yan, sira yung stator niyo o sunog yung stator, hindi yan. Yung pulsator lang po sa problema yan. Pag naka-experience ka na gano'n, bigla namamatay yung makina, pero yung battery nyo is maganda pa rin, huwag kayo kaagad bumili ng stator. Kasi makabili ka ng stator na mura, ilang months lang sira kaagad yan. Check ko sa magaling na technician kasi makita niya kung anong problema niya. So ayan guys, pina-check ko yan, talagang na-find out ng technician, hindi naman talaga sunog yung stator ko. Original, original pa yung stator ko. Yung may sira, yung pulsator. So yan lang guys, sana nakatulong ako sa inyo guys ha. Na-share ko sa inyo na sa may mga meron din yung Honda Supremo 150. Sana may makuha kayong kunting kaalaman sa aking sinishare na video.
May trabaho pa kayo, no?
At